Hi guys! Magluluto po tayo ngayon ng mga shell galing sa dagat. Hi guys! Naglinis na po kami ng mga shell. Guys, tapos na pong linisin ang ating shell. At guys, ito po ang mga sangkap na ating gagamitin. Guys, linagyan na po natin ng konting mantika. Guys, lagyan na po natin ng garlic.
Garlic.
Ilagay na natin. At next, yung onion. Guys, yung susunod ay ilagay na natin yung mga shell natin, guys. Isa ka ba pa? Yan guys, ilagay na natin yung mga shell. Guys, luto na po siya guys at pinakulo pa siya ng mabuti. Guys, luto na po ang ating mga shell. Guys, I hope you like this video. And guys, see you for next video. And please like and subscribe. Please follow this video, guys. Goodbye!